Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Kia, 20 anyos, single, taga-probinsya sa Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo namo sa among pagpanarbaho sa syudad sa Cebu. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghitabo.
Kiya, mo eskwela pa ka karong ablis klase?
Murag dili na tingali day uy. Kay lisod man gud kaya among pamilya ron human sa pandemic. Wa naman gyud makabalik sa papa siyang trabaho gud. Ako naman lang ganing gustong manarbaho.
Sige day, manarbaho ta.
Pero mo sad lagi. Asa man sa ta manarbaho? Nga wa man ta magkahumag eskwela. O wa sab tay kwartang ikapliti-pliti.
Manguwam gud ta. Unya, magpamid lang ta.
Ha? Asa man pod? Nadi kay kaila.
Ay, kasayon ana. Naidaghan sa Facebook, oy. Kanang i-post ba nga nag-hiring sila, job hiring.
Mao ba? O sige. Suwayan na to pangita sa Facebook, Viol. Aron makasud tag trabaho.
Ay, day kini, mao na ning baya ang atong trabahoan, day Kiya.
Luoy, tinuod ka ni Viol. Ano kung kapihi man tagi paari?
Mo may giingon adtong nagpaila nga taga-agency nga karon ta paanhion.
Nya, wa man lagi ta interview ha day. Wa sab ta papasa og requirements.
Ay, bahala na gud. Ang importante nga may trabaho na ta. Ug ang giingon nga bantay ra tag bata.
Kamu ba tong mga og trabaho?
Oh, kami dong.
Dali, pasudlo na ko namong duha.
Ah, day, pasudlo na ko ta. Dali na.
Ha?
Na ako'y anak nga 2 o 4 anyos. Mao na inyong bantayan. Ayuhan ninyo og bantay, ha? Og sigurado ha gyud nga maatiman ninyo sila ilabi na sa oras sa tingkaon. Kay pirmi mingwa sa kumbana dinhi sa bahay. Tuwa mi sa trabaho.
Yes, ma'am.
Ah, sige. Makasugod na mo sa inyong trabaho.
Sige na dong, kaon na li. Hungitan ta ka, ah? Ay! Hala, hala! Kisag pa man imong akong ihungit unta nimo, oy. Nayabo na yung pagkaon sa saog. Ay! Gihapak man ko na midakan, oy. Kamildito bang bataa, oy. Asa ka to paingon ay? Akong sundon, kay basin og makagawa sa bay.
Chito! Dong! Dong, balik diri, Dong! Asa man ka?
Unsa man ni pagkaon nga nayabo dire?
Ay, ma'am. Ma'am, pasaylo ako, ma'am. Naghungit man unta ko ni Chito, good ma'am. Nya iya magihapak ang ako ang kamot. Og naapil ang plato, maong nayabo ang pagkaon, ma'am.
Tanga! Gipildi ka lag bata?
Wa pa magud ko masuhito si mong anak. Kung mao'y pakanon, ma'am. Lisod manggod kay siya pakanon, ma'am, uy. Dugay kay ming mahuman. Tag 2 ka oras mahuman ang usa ka kananan.
Ah, katanga nimo. Ayaw pagreklamo kay trabaho na nimo. Kalami ba yan nimo tamparosan oy?
Ma'am.
Recorded by Xthunder Gaming.
Grabe kang ngilad sa batasan sa nahimo na mong amo sa ako amiga dito sa syudad. Kapoy pabantayan ng ilang mga anak kay mga maldito pod. Lisod pang pakanon. Ug ang unang sabot, bata ray among bantayan. Apan, suguon pa mi og lain nga dili na bahin sa bata. Maong wa mi kagwanta sa akong amiga. Pagkaupat ka adlaw, nagkasamot ming mamahawa. Unya,
Unsa? Unsay mamahawa?
Kuan, ma'am. Mahadlok man gud may makasa sa inyong anak, ma'am. Lisod man gud kayong bantayan.
Ug nagdana mo sa inyong mga gamit? Tamparoson ta hinuon mo? Mamahawa mo nga waay mo puli ninyo? Oy! Pangita na mong mupuli ninyo. Usa mo mamahawa. Nakasabot!
Oh.
Mga pobre na gani. Pilian pagtrabaho. Ha! Ha!
Wala. Saan man hato?
Hala no. Mangita tag makapuli na to.
Unsa? Ni ana, ma'am. Nakakita na may umupuli na mo. Makapahawa na ba, ma'am?
Hala, palayas na mo. Palayas mo.
Ah, ma'am, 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 kadiyot lang, ma'am. Ang among sweldo di ay, ma'am.
Hala, wa na maminaw na to, oy. Ah, ka, oy. Di tanya swelduhan?
Hala, oy. Tuan na gid siya, Viola.
Ah, ka, di tanya swelduhan sa upat na to kaadlaw tong trabaho. Naam ko'y number niya. Ato ng tiksan. O dili ta mamauli kung dili nato makuha ang atong sweldo sud sa upat ka adlaw. Kay may bayran na pabaya tang utang sa atong gipliti dinhi sa syudad. Magpaabot kita sa atong sweldo day. Nagpaabot gyud ay mo nga mamauli ming sir ninyo. Siyempre, ma'am, sir, wa pa man gud mi ninyo hatagi sa among sweldo. Wa baya may pliti kung mapauli mi sa amo. Hinuwa man man ganito namong among gipliti padong dinhi. <sighs> Han, ikaw na ipakigsulti ining duha. Kining duha nga taga bukid. Kay kalami bintang paroson oy. Lami kay pamunalan ang mga babayhana ay. <laughs>
Ah, dire, dire. Pirma mong duha.
Unsa na among pirmahan, sir?
Kay mamauli man ka mo. Mamahawa man ka mo, mao nga pirma mo aron nga makalakaw na mo. Ah, dire.
Kiya. Pirma na lang taday. Aron kalakaw na ta. Ah, manako. Ikaw na sad, Kiya.
Oh. Di ana, sir. Human na mig pirma.
Ah. Plete ninyo. Tag 150 mo.
Ha?
Ha?
150 ra gyud gihatag sa nahimo namong amo para pamliti ra. Wa gyud mi sweldo he. Sa among kwenta-kwenta, may tag 800 unta mi sa upat namo kaadlaw nga trabaho, kay tag 6K man unta ang buwan namo. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, sa among pagsud og trabaho isip yaya og bata, legal bang iyang pamaagi nga wa mi interview ha ug wa mi gipapasok requirements para makasud sa trabaho? Ikaduhang pangutana, sakto ba sa bang ilang gibuhat nga kami pang ilang gipapangitog ikapuli namo usa mi tugtan nga mopahawa nga wa man mi kasabutan nga ingon ana? Ikatulong pangutana, sa among pagpahawa, naa sila gipapirmahan namo nga wa may mahibaw og unsa to. Gusto ba tong ilang gibuhat nga wa man gani may gipirmahan pagsud namo? Ikaupat og katapusan, tag 6K ang matagbuan namo. So sa upat ka adlaw, 800 unta ang among sweldo. Apan, 150 ra ilang gihatag. Unsay among buhaton aron makuha namo ang among sweldo? Palihog, tabangig tambagi ko, kini ang akong suliran, Kia.
Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Dr. Rene Obra.
Karong adlaw kami sa akong partner ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag problemang may punto legal.
Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas.
Unsa pa man atong dugayan, ipadala dayon ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com.
Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page.
Pwede sa datong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta, guys? Kumusta ang atuang suking tigpaminaw? Hinaot unta nga sa matag adlaw ninyong pagpaminaw, makakuha mog inspirasyon, leksyon, kadasig ug pag-asa nga mo padayon sa kinabuhi, makaingon mo ay normal raman di ay ko. Okay raman di ining naay problema, kaya ra gyud ni nako kay mas grabe pa man ganining sa letter sender na paminaw namo nga gitabangan ni Attorney Elaine ug Dr. Rene. O, nya ako nagmugto kung gamay ra kay ni ako ang problema, di ba?
Yeah.
Mm.
Okay. Ang ato makuto nga pagtulong adlaw ato ni mao kini nga like open doors, closed doors are valuable gifts.
Tinuod kay usahay kanang mga closed doors mo na nag-ingon nga dili para ato.
Dili para ato.
And it would have made us, oh, bati tali ito'y madangatan nato, pero kanang it made us also stronger.
Para sa uban.
Kana siya usahay ang mga negativity, ang mga problema, ang mga nahitabos ato ang mga kuan kinabuhi can also be a blessing. Muna ilang giingon nga disgrasya nga grasya. Oh, di ba, Doc?
Kanang blessing in disguise.
Yes.
<laughs>
Tinuod. Mga greetings today, Doc.
Yeah, mga greetings for today, maayong pagpaminaw sa mga Gabisay family diha sa Bunbun ning Cebu City ug Chong family, si Mayor Juna Chong, Vice Mayor Shirley Chong, Longlong Choa, Robert Choa, Obet Malubay Solalia diha sa Liloan, Southern Leyte, ha, dili Liloan Cebu, ha. Boy Molina, Ronnie Escabarti, Lyndon Doliaga, Ri Doliaga, Jeffrey Castañares, Jingjing Gias, Yuli Almida, Binji Bonita. Maayong pagpaminaw, no? O mga si Dr. Iman Trusio, permi na maminaw ug si Dr. Joseph Alisna diha sa Inabanga, Bohol ug si Porpillo Lim diha sa Inabanga, Bohol ug ang atong silingan diri sa Barangay Opra, Cebu City, Jewel Andales, maayong pagpaminaw.
Yes. And ato ang letter sender karong adlaw, Doc.
Ang atong letter sender si Kia, 20 years old, taga din ni si Kia, taga Cebu.
Cebu.
Oo, probinsya sa Cebu, punto legal ang problema ni Kia, kabahin kini siya nahitabo sa pagpanarbaho niya din sa syudad sa Sugbo, no?
Pagtrabaho niya.
So, amo lang ning paningkamutan na Kia, ang kining pangalan ni Kia, no, parinti siguro ni sa Toyota to ni o sa Nissan. <laughs> Kita joke, joke, joke lang ha.
Correct.
Unang pangutana, sa among pagsulod og trabaho isip yaya ug bata, legal ba ang iyang pamaagi nga wala mi interview ha ug wala mi gipa-pass og requirements para makasulod sa trabaho?
Well,
Wala ko dog interview. Gyud sa man
Yun sa man ninyo pagpasod, gipasod lang mo niya ako man gipatrabaho diretso wa mo susiha. Kay kung ako mga ko amo ko, kinahanglan ako pa susihon kinsa nang mo tungtong sa among panimalay. Uy, unya mo alaga sa ako ang kaugalingong anak baron kay ako akong mami na may caregiver, Dok, ako ginang pangitaan og papeles, magkuha kog driver aside sa NBI og police clearance, ako sad gyud nang ipa-CI on my own. Ang background ani kay uy, tituod nagpasaka kag oh, kawatan.
Masudlan pa lang tag mga Questionable
Serial killer, sa naay ka ng problema, no? So weird pud ni ha nga ingon ana, pero ug wala, pero unsaon man nga naa ra ba tay kasambahay law, no? Kasambahay law says nga obligado ta nga muhatag og mga benefits niya, naa poy minimum pud nga sweldo ang mga katabang.
<clears throat>
So medyo gi weirdan ko ug wala kay ko kasabot nganong giunsa pagpaagi ang kaning pagpasulod sa inyo ha, kay dili siya in agreement or di siya angay, dili siya kanang swak, no, sa kanang sakto nga pamaagi sa pag-hire og mga empleyado, labi nagkatabang sa balay. Kaduhang
Kinahanglan mo sigurado gyud pud nga safety ang atong panimalay, no? Kay simbako ug mao nay mo ablis mga kawatan eh, nagkagabi eh, na goodbye tang tanan, no? So ikaduhang pangutana. Sakto ba sab ang ilang gibuhat nga kami pa ang ilang gipapangita og ikapuli namo, usa mi tugutan nga mupahawa nga wala man mi kasabutan nga ingon ana?
Usually ba, although wa man gyud na gidili pod sa balaod, no, pero especially sa kanang mga anaanad man gud og mga helper ba, kung di man jud ko motawag anag maid, helper man gyud na, no?
Or house manager ato ni,
sa balay, house manager, house help, no?
Ah.
Kaning mga house manager or house help. Ako ani is usual man gud na gud nga practice nga inigsugod pa lang mo na nga sabuton gyud na daan nga kung pananglitan kani muhawa ka, muhangyo mi nga ayaw hawa kang na wala pa kay kapuli, kay mahug man gud nga dependent lagi kaayo, dok, no?
<clears throat>
O di man na siya unusual nga mga practice. Wa ko mag-ingon po, pero kung maabot na gyud pod, no, ang gidugayon sa panahon nga wa po gituyo baron pod sa amo nga di mangita og laing kapuli or wa gyud pod, of course di gyud pod mo nila pwedeng mapugos to keep on staying kay tingalig ma-arbitrary or illegal detention na hinuon ta or involuntary servitude na hinuon ta, no? Pero siguro for like a month, kay usahay man gud sama sa pagpangempleyo nato kanang regular nga pagpanrabaho, muhatag man gyud tag abiso kanang 30 days notice, no, usa ta mo resign. So pareho ra pud nagprinsipyo kanang ingon ana nga di ka basta-basta man kapahawa. Ang termino lang gigamit ana is pangitag kapuli. Pero kung sa regular pa ni nga mga kumpanya mo nagingon 30 days notice. Okay?
Okay. So sunod nga pangutana, sa among pagpahawa, naa sila gipapirmahan namo nga wala mi kahibaw Unsa to.
Hala.
Aha. Gusto ba tong ilang gibuhat nga wala man gani mi gipirmahan pagsulod namo?
Day, Kia, kung mamirma tag dokumento, maski pagdili sa ato ang pagpangimpliyo, basahon sad siguro nato daan no kung sa to ato ang gipirmahan. Kay unya uri ni angkon kag saa Ato. Unya, unsa may imuhang pagnigar nga wa ka kasabot?
Ayaw yung mo pirma.
Ayaw mo pagpataka.
Basa.
May datong ni pirma ka niya nanunod ka <laughs> sa kabtangan sa imuhang amo or kaila kay okay ra. Pero kung pananglitan de gipaangkon ka nga na kay utang, gipaangkon ka nga naa day kay sala niya wa kay basa-basa. Or taka lang kag pirma, gibaligya na day nimo ang imuhang yuta kay wa kay basa-basa, salig lang ka. Sayop kaayo na, no, dili ra nimo, but commonly sa ubang tao, maski pag kinsa na ang nagpapirma nimo, bahalag mo na nay pinakagisaligan nimo. The fact nga imuhang pirma, which is very precious and very important, gipangayo og ipatamla sa usa ka dokumento, basaha in town og sabta kung unsa na nga dokumento imong gipirmahan ug ialam unta, no, and no kung unsa puy epekto ana kung mupirma ka. Sabta og tarong, dili kay pataka lang pagpirma kay gadali ka, kay di na ka makahuwat nga makalayas o makapahawa sa imuhang gipangempleyo. Importante gyud in town kaayo na. I don't know, di ko katubag og makiangayon or sakto ba to kay wa man ko kibaw og unsang dokumento ang imuhang gipirmahan, inday. Ang ako lang i-assume and maayo unta og maulang gyud unta na posible ang gipapirma is quit claim and waiver. Kay usually ang kining mga aming mga kumpanya or kaning mga amo, no, kung pananglitan na ay mo resign or muhawa na nga empleyado, mamortektar man pud mis among kaugalingon kay di man pud mi gustong sumbalikan og kiha sunod, papirmahon mo na mo waiver nga wa na mo'y gigukod sa amoa kabahin sa inyuhang pagpangempleyo sa pagbiya ninyo sa among poder. I hope maulang to. But di ko katubag og sakto ba kung sakto mo to ilang gibuhat, oh, they can correct, pero kung lahi to, oh, di gyud pud ta katel, no, but I hope mao to.
Okay.
Last question.
Ikapat Ikatapos ang pangutana. Tag 6 mil ang among buwan namo, no? Ang sweldo nila tani, no? So sa upat kaadlaw na ang may mga 800 unta Among sweldo.
Unta nga sweldo.
Apan 150 ra ang ilang gibutang. Unsa may among buhaton aron makuha namo ang among sweldo sakto?
Yes, pwede gyud ka mo adto sa Department of Labor and Employment para ipatawag sila ug ihatag og sakto ang inyuhang sweldo base sa adlaw nga inyuhang natrabahuan, prorated sa inyuhang binuwan nga sweldo nga sabot unta. So go to the Department of Labor and Employment para makuha ninyo kay sayang pod, no, ang 650 pesos, no? Kay basin pa di ay plus plating, madungagan man lang maski gamay, no, ang inyuhang kubrahonon, ha? Unya, again, reminder in town ay mugpataka og tamla sa inyong pirma. Kanang inyong pirma, precious kaayo na, importante kaayo gyud na. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinawat unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Dr. Rene Obra.
Daghan kay salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran, gikan sa RMN Production Center.
Radio Mo Nationwide, Tatak RMN.
Daghang salamat ug adlaw.
Maayong